Mel?
Gago, nagwa.
Oo.
Meron niyo rin din.
Wala, 1.
1 plus 2.
Nagwa ang birthday ni Ron
March 2? 8:28? 8:28. Uy, 1 plus 2? 4?
1 kag 2 bala, 1 kag 2.
1 plus 2? Oo. Sipa sa kamot. 1. Te, pila? Pila, pila, pakita ako bi sang 3 mo, bi. Pakita ako sang 3 mo. Siga. Te, 4 plus 5. Oo. Hindi na paglantawa. Hindi na paglantawa, ha. Ga-cheat na ya. Sige, 4. Tapos, ang piyak naman, 5. O, sipa. Oo. Oo. 7, 8.
9.
Very good. 5 plus 5. Ibutang sa kamot to. Oo. Very good. Hasta na kamo sa ano to? 20? 10 lang. O, hasta sa 100? Te, ang 4 plus 4. Oo. 4, oo. 8. Very good. Ang 10 plus 10.
10 plus 10. 12.
10 plus 10.
10, 10, 10 sa kamot.
Oo, te, pila tanan?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15.
16,
So, 16.
18, 19, 20.
Te, pila? 10 plus 10 is?
20.
Very good. Pati tiil ba? Very good gali ni Toto ba?
Ano na yan? Blue.
Ano na sa?
Blue.
Blue din. Ala, blue, blue. Red.
Are, blue.
Ah, ang color gali iya. O, sakto na. Blue. Ang ano na sa iyang pangalan sa babaw?
Lapis.
Anong lapis sa English? Pen? Pencil.
Pencil.
Oo.
Ano niya? Ano? Bangko.
Anong bangko sa English? Chair.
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 Oo, si Manong Romel ang akon gusto kay paisipo. I-count anay na ang pencil. Pila ka bilog ang pencil? One. I-count be. Ang pencil ara, oh. Ay.
One, one, two, three, four, five.
Oo, five. Hindi, gusto ko ya, ikaw, tagaan ta kaya. Tagaan ta kaya sang ano, ang ako mahatag sa imo, ano. I-plus mo, da sa kamot mo lang, ha. Tagaan ta ka karon piso, ha.
<laughs> <laughs> No, flash ko man sa.
Hindi bakla.